Hello everyone! Narito ang mga ilang misteryoso na bumabalot sa lugar ng Antarctica na tiyak ikakagulat ng karamihan sa atin. Sa timog bahagi ng daigdig, matatagpuan ang isang pinakamalaki at pinakamisteryosong kontinente mula sa kumakantang yelo na paiba-iba pa ang tono hanggang sa pinaghihinalaang secret base ng alien na nakunan ng satellite. Tapusin nyo hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Ano-ano nga ba ang misteryosong lihim ng Antarctica? Pero bago po natin simulan, umpisahan natin kung saan nga ba nagsimula ang pangalang Antarctica. Ang Antarctica, ang ibig sabihin ay no bears are all medical. Dahil sa lugar na ito ay wala kang makikitang mga polar bear. Ito ay hango sa Greek word na Antarctiki, na ang ibig sabihin ay kasalungat ng Arctic land. Samantalang ang Arctic naman ay hango sa Greek words na Arctos, na ang ibig sabihin ay bear o oso.
Ang Antarctica ay matatagpuan sa Antarctic Circle at ito ay nababalutan ng halos 98% ng mga yelo. Ang temperatura dito ay nanatili sa halos 0% sa buong taon. Kaya naman, itinuturing na pinakamalamig na lugar sa buong mundo. At ang Antarctica ay panglima sa pinakamalaking kontinente sa buong mundo. May lawak itong 14,200,000 square kilometers. At ito ay nadiskubre noong taong 1820. Ang Antarctica ay nahahati sa dalawang rehiyon. Ito ay ang silangan at ang kanluran, na kung saan ang silangang Antarctica tinatawag ding Greater Antarctic at may lawak na two-thirds na kontinente na kasinlaki ng bansang Australia. At ang yelo sa lugar na ito ay umaabot sa mahigit 2 kilometro ang kapal. Samantalang, ang kanlurang bahagi naman ay tinatawag na Lesser Antarctica. Ito ay binubuo ng mga nagyeyelong mga isla at noong taong 1840 ay opisyal nang itinatag na ang Antarctica ay isa na ngang kontinente. Ano-ano nga ba ang mga nakakamangha at misteryosong bagay na natagpuan dito sa Antarctica? Unahin natin ang kumakantang yelo. Ang kumakantang yelo ay tinatawag ding The Barrier o kaya minsan tinatawag din itong Great Ice The Barrier. Nadiskubre ito noong taong January 28, 1841. Pero ang pinakalatest na sukat neto sa ngayon, ang lawak o laki neto ay umaabot sa mahigit sa 5,000 square kilometer na kasinlaki ng bansang France. Ang mga scientist ay may nadiskubring kakaiba sa yelong ito, kaya naglagay sila ng espesyal na sensor upang makadetect ng kakaibang tunog at pangyayari sa naturang yelo mula noong taong 2014 hanggang taong 2017. At sa maraming taon na iyon, tsaka lang nila nalaman na ang yelo sa Antarctica ay kumakanta.
Subalit, ang tunog na naririnig ay likha ng hangin na walang tigil na tumatama sa ice surfaces at ang tunog ay nag-iiba-iba din at nagbabago-bago ayon din sa weather ng lugar. At ang pangalawa, ang Antarctica ay dating kagubatan. Noong taong 2017, may isang team ng mga researcher ang kumuha ng isang bahagi ng seafloor sa pamamagitan ng pagdrill. Ang X-ray at CT scan ay naglalaman ng mga pollen ng bulaklak at ilang mga ugat ng halaman, mga balat ng kahoy at mga fossil ng iba't ibang mga hayop gaya ng ibon at dinosaurs. Sobrang nakakamangha na ang nagyelong lugar ay dati palang kagubatan at naging tirahan o tahanan ng mga dinosaurs. Isunod naman natin ang dambuhalang butas. Noong taong 1970s, isang malaking butas ang namataan o natagpuan ng mga eksperto. Hinihinala itong lagusan patungo sa ibang mundo. Ito ay binantayan ng satellite at noong taong 2017, ang butas ay lumaki at naging kasinlaki na ng Ireland. At marami din ang nagsasabi na ang butas na ito ay likha ng isang nilalang upang gamitin ang butas sa kanyang paghinga.
Pilit itinatago sa mga ordinaryong tao, kaya naman ang mga tao ay lalong mapang-usisa. At ang panghuli naman ay pinaghihinalaang secret base ng mga alien. Ang satellite ay nakasagap ng malaking bagay o imahen. Noong taong 2013, nakita sa satellite na may mga kakaibang bagay na parang burol. Ngunit kakaiba ang kanyang anyo. Ngunit para siyang structure na bahagyang natabunan ng mga yelo. Ngunit ang nakakapagtaka, noong taong 2016 ay muling tiningnan ang lugar na iyon at ito ang nakita nila. Wala na yung mga dating imahen doon. Baka nga siguro natabunan na ito. Pero tingnan niyong mabuti dahil may mga nakalitaw na bagong hanay na mas maliliit na structure. Ayon sa iba, ito daw ay ang alien base o alien facility na pilit itinatago sa sangkatauhan. Isang misteryoso at nakakamanghang isipin na mayroon palang mga ganitong bagay na di mo akalain. Maraming katanungan na magpasangga ngayon ay walang kasagutan. Kung bago ka lang sa channel ko at kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video ko. Nag-a-upload ako ng isa o dalawang video sa isang linggo. At kung meron kang gustong ipasaliksik o kaya ipakwento, mag-comment ka lang dyan sa ibaba ng video ko.
Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!